Damarami at lalo pa raw nalulugmok ang mahihirap sa Asya, habang ang mga may kaya lalo namang yumayaman. Ito ang lumabas sa pag-aaral ng Asian Development Bank sa agwat ng kabuhayan ng mga mahihirap at mayayaman. Kabilang na po ang mga Pilipino. Saksi si Chino Gaston.
Kahit todo kayod na, sakto lang daw ang 500 pinagsamang kita ng mag-asawang Salamat para sa pagkain at pambayad ng kuryente at tubig. Kaya naman sa 15 anak, dadalawa lang ang napapag-aral.
Sa dami nila kasi ang inuna muna namin yung makakain nila. Pero sa pag-aaral nila, hindi na namin natutustusan.
Ayon sa Asian Development Bank o ADB, dumarami raw mga dati ng mahirap na lalo pang naghihirap sa Asya at lumalaki ang agwat ng kabuhayan nila sa mayayaman na lalong yumayaman. Katunayan ng Gini coefficient na siyang sukat ng agwat na yan, lumaki pa raw lalo ayon sa ADB. Mula 39 noong dekada 90, 46 na ito ngayon. Sa Pilipinas, ayon pa sa ADB, 7 beses na mas malaki ang tsansa ng mga anak mayaman na makapagkolehiyo kumpara sa mga galing sa mahihirap na pamilya. Pagdating sa kalusugan, binanggit ng ADB na higit na nasa panganib ang mga sanggol na sa mga probinsya kung saan maraming mahihirap. At lumalala pa raw ito partikular sa Pilipinas at Vietnam. Isa raw sa mga napiling solusyon ng Pilipinas ang Conditional Cash Transfer Program na nangangailangan pa raw ng pondo. Ayon sa ADB, buong Asya raw ay nangangailangan ng mas mainam na paraan ng pagbubuwis. Pero kailangan daw ng mga mayayaman na sumalo sa pondong kailangan para sa mahihirap para maramdaman din nila ang pag-unlad. Ayon sa think tank na Ibon Foundation, patunay ang pag-aaral sa sinasabi ng mga kritiko ng Administrasyong Aquino na hindi lahat ng Pilipino ay tunay na nakikinabang sa lumalago umanong ekonomiya.
Dapat makialam siya para sa interest ng nakararami through higher wages, through improved job creation, and through developing local industry and local agriculture. Kung yung economic policies ng ating bansa, tulad na nangyayari sa ibang mga bansa ng Asya, kung yung economic policies natin ay naka-orient para dun sa pangailangan ng mga malalaking korporasyon, ng mga foreign investors, so ang natural na resulta niyon ay hindi talaga mararamdaman ng mga pinakamahirap.
Dati nang sinabi ng Palasyo na patuloy na tinutugunan ng gobyernong Aquino ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mahihirap na Pilipino. Ako si Chino Gaston ng inyong saksi.